Yo guys, it's Jam. So, yun nga. Nabasag yung cellphone niya ngayon lang. Oh. <laughs> Bobo kasi. Ang bobo mo. Ba't ang bobo mo? Tanga, ako pa naman kumuha nito, oh. Credits. Tanga, ayan. Oh, shit. Mag-tempered ka na, boy.
Pag tinempered to.
Eh di ganun pa din, boy. <laughs> Kaya na ulit. Di kita si T V. Sep, sep lang kayo. Tatalon ako.
Di mo rin masabi.
Bye! So, andito po kami sa seven eleven.
Magkano tayo, seven?
Nahanap namin yung bahay ni Mark. Kasi isa sa, wala kaming makasama.
Huwag kayong maging excited. Pero ako, eh, dapat ako nag-off na. Ah! Dapat ako nag-off na ng ano.
So, ang lakas po ng loob ko. Nakasando po ako sa labas ng bahay.
Pagka-off na.
Video ka, bilisan mo.
Wow.
<laughs> Mga yun. So, andito kami ngayon sa tapat ng aming school.
Alma mater. Uy.
Alma mater. Hinihintay namin yung dalawa kasi ang bobo po nila.
Ay, di ba tayo kita eh.
<laughs> Kita tayo niyan. Ayan na, maganda na lightings.
Kaya sila.
Hintay lang kami. Kita na ho kami.
Ayun po.
Nagkahiwa-hiwa.
Ayan ho, ang mga bobo po.
<laughs>
Oh, bobo.
Yung bigla po, feeling ko po na maligno na lang kami bigla eh.
<laughs> Oo nga eh. Kaya nagpalit na lang ako para share ko lang.
Diba? Ano kasi impound eh.
Sir?
Ano yan? Mga ano?
Paano yun, kuya? Hindi ho ako yung may-ari eh.
Impound yan, di ba? Impound? Mga one thousand yan may.
Ano ba ito, motor?
Yeah.
Aral na lang.
Walang helmet. Lahat pala ba?
Pakipirma na lang dito. Impound na motor nyo ha. Doon yung dadalhin sa ano ha, munisipyo. Ay sa station. Pero tutubusin niyo yan doon sa ano munisipyo. Diyan sa Alamileg. Papakita na lang po.
Wala.
Papakita lang. Baka may mga mawawala dyan sa loob ng motor nyo. Kunin nyo muna.
Oo, yung mga nasa loob.
Uy, bukas ka na daw umuwi para di malaman.
Mga... Eh, ano ba pwede lagay dito?
Ha? Eh, kailangan nga yun ng umaga, boy.
Bukas ka na daw umuwi para di mo malaman, ha?
Nagsasabi na ako kasi pinanghahatid sundo sa
Galing. Mga importante tanggalin niyo doon. Mga importante sa loob tanggalin niyo. Kasi ang susi kasi
Ang importante ba?
Pwede ko kayong maano na lang ho ngayon.
iwan.
Mapakausapan na lang.
Ay, kausapin mo yun.
Boss, sige na po.
Hindi ko kailangan.
Ano na, na lang ho.
Eh, meron pa kayong ticket eh. Sige na, kunin nyo na yung ano.
Mga importante.
Oh, wala.
Lalo sa loob, mga importante.
Pero kaya pa.
Kung may lisensya sana kayo, papadala ko sa inyo to. Wala kayong lisensya lahat eh.
Iya, ano na lang, kahit <laughs>
Unforgettable moment talaga.
na-flat, tapos
No, so nahuli ko kami, ano?
na-flat ang kakamo.
Pakita mo yung ano.
Anong oras tayo hanggang dito? Alas dose lang.
Pwede.
Hindi ko alam.
Alang, alang hanggang alas dose. Ngayon twelve?
Alin?
Ito?
Ay, ewan ko lang.
Tapos tsaka basta tutubusin.
O mamayang twelve ng umaga.
Bukas ng eight.
eight na, mga nine, ten nakakuha na. Nakuha na yan. Pwede na. Kaya lang yung pera rin. May pera kang dala. Panlaro.
Ano, six hundred.
Ay, nine hundred.
Ah, sa'yo?
Ako wala rin ako.
nine hundred.
Wala eh. Teka lang, titingnan ko.
one five. Pagsamahin natin.
Hindi kay kuya na lang.
Eh, dalawa kasi yung, yung lisensya, baka daw sabihin ko, tapos yung helmet two hundred lang.
Kain natin.
Opo, kakain ko kasi.
<laughs>
<laughs>
Tapos nalaglagan pa ng cellphone. Hintay mo na.
Oo. At tumigil lang mo.
Balik ka na lang diskarte yan.
Babalikan na lang ho namin, Chief.
Ano daw? Ano daw?
Doon na tayo sasakay.
Pwede ho ba? <laughs> Chief, apat kami.
Ako na mag-drive.
Thank you po, kuya.
Thank you po, kuya. Tara, ano natin, kuya?
Chief, uy, wag mo kuyain.
Si Chief.
Dapat pala pangalan ko na lang nilagay.
Oo nga eh.
Para remembrance.
Ha?
Para remembrance. <laughs> Remembrance lang.
Tingin niya ako. <laughs>
Eh, laminate ko.
Laminate. Bad Nakakahi.
First time.
Nakakahiya kay tit sa ano mo, mama mo, boy.
Tama ya po nun. Kakain lang po sana kami sa maya.
Kakain lang ho sana kami. Nagkayayaan. Hindi pa ho kasi.
Oh, limang, apat na minuto na lang, oh.
Oo.
Ah.
Sabay-sabay.
Ay, woo!
M P ho, M P.
Ah, aba na guys, huwag na.
Dito na ho. Pwede ho ba dito, kuya?
Oo! Doon kayo.
No.
Doon kayo, doon. Sakto, may off lang, ano?
M P na lang ho, para ano.
Ano tambay?
Bili kayo ng chicks to go.
Gusto ko.
Bakit? Ah, sige, sige. Sige, mama tayo.
May concert pa yata tong X B, oh.
Ah, sige na.
Kakain lang po sana.
X Battalion.
Isa lang yung motor. Tatlo kami ang kaya. Isa lang yung motor.
Ano daw? Apat tayo.
Saan pa kayo papunta?
Tagal tayo.
Ah, tara pumuesto po.
Sa tara pumwesto. Sa kainan ho.
Sa? Saan?
Tara
Tara
Sa may
pumuesto.
pumwesto.
kaklase po namin.
Saan yun?
May kaklase ho namin.
Saan yun?
Diyan, diyan lang po, pagligo.
Ay, pa yung mobile.
Ha?
Ito pa yung mobile.
Ay, hindi po.
Ha?
Wala.
Hindi po.
Baka sarado na ako.
Okay, sara. Pangtubos na lang. <laughs>
Tubos na lang ho. Birthday ho nito, kuya. Siya pa po. <laughs>
Uy, wala akong pera.
Pangtubos na lang yung pang
Papang tubos na.
yung panlibre. <laughs>
Yung panlibre ho sa amin, pinangtubos na ho. Ipapangtubos ho. Happy birthday! Ay, dito nag-birthday sa ano.
Happy birthday, L J.
Pabati mo, special ano, special.
<laughs> Pabate. Kuya, batiin nyo nga ho. Kuya.
Huwag mo na ako isama.
Sige na ho, kuya. Babatiin lang eh. <laughs> Sige na, pabati.
Nag-birthday sa checkpoint.
Checkpoint.
<laughs> Ano masasabi mo? Kada birth nung last birthday mo may sinal may sinapian.
Unforgettable palagi. Dati sinaniban. Ngayon naman. <laughs> Ayoko na. Ayoko na mag-birthday.
Ikaw?
Wala na akong masabi.
Speechless. Pero kahit tayo spaghetti.
Wasak! Ayan ang malas.
Ang pera.
Eto malas boy ko dapat dito
Ito yung malas.
Tara na!
sinundo. <laughs>
Uwi na tayo. Thank you ba?
Thank you, kuya.
Thank you po.
Chief, thank you po. Bukas na lang ho.
Pagkatay na kayo, boss.
Thank you kahit masakit.
Paano kaya eh? Kahit masakit ho, tatanggapin.
Oh, helmet.
Ano ba to?
Nakakayaw. Hindi sir. Ewan ko. Ay, yung, yung gate ba?
Oy. Ano, anong, anong pakiramdam mo?
Walang ito. Kaya yung gate na pa. Ano? <laughs> Kaya yung gate. Meron. Ay, hindi. Ewan ko na. Mura lang naman.
Oy, an- na-surprise ka naman.
Ewan ko. <laughs> Walang masabi.
Speak. Anong masasabi mo? Nung last birthday mo, may sinapian.
May sinaniban. Ngayon eh.
Oo nga, sinabi ko rin yan kay Dyson kanina.
<laughs> Every birthday, ano.
Tapos ngayon.
Hoy, kain na.
So, na-surprise ka naman?
Yeah.
Masaya ka?
Yes. Oo.
Nasa bahay na.
<laughs> Yes.
<laughs>
Nasa bahay na daw yung ano, yung helmet na di.
Oo.
Oo, no.
Bye-bye na.
Oy. Bye-bye na.
Bye-bye na. Ano ba yan?
Ah.
The white boy is out.
Ay, sa taas.
Bye!